Prof, ang gagawin natin ngayon ay isang LG. Ayan o, 43 LG. Ayan. Nakabaliktad lang po siya, nakabaliktad lang. Ayan. At ang sira po niya, pakikita ko sa inyo. Ayan. Saksak natin. Ayan o. May power siya. Mapapansin nyo may power siya. Tapos, pag in-on natin siya, ayan. Ganyan lang siya. Magbi-blink lang yung button niya. Ayan, yung standby niya magbi-blink lang. Tapos, yan, wala na. Ganyan na po. Hindi siya nag-on. Ayan. Bi-blink lang siya. Ayan. Makikita ko sa inyo yung laman niyan. Ito ang laman nito mga kaprof. Ito ang laman niya. Oh. Ayan. Ito yung pinakang power supply niya. At tingin ko buo itong power supply niya. Ito yung pinakang main board niya. Ayan. Ito na siya. Wala po siyang tikon. At ang sira po niya na itong main board niya. Buo yung power supply niya. Chinek ko po. Kompleto. Kompleto yung output niya ng voltahe. Ayan, may naka-indicate naman dyan. Chinek ko po yan isa-isa. Okay naman. Good. At dito po, ito po kasi smart TV na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, smart TV na siya. Tapos, ang sira po nito, tingin ko po yung pinakang memory niya. Kaya lang, yung memory po nito, hindi po kagaya ng mga ordinary na kayang i-program yung mga hindi smart TV. Ayan. Ito po kasi, pagka ganitong nagka-problema ng ganito, itong board na to, automatic palit na po ito. Minsan po nare-repair, pero yung iba, kalimitan po pagka ganito yung problema, hindi na po nare-repair. Oo. At nag-order po ako ng ganito, nag-order ako. Ayan. At itatry nga po natin kasi may nakuha tayo. Ito. Ayan. Oh. Mapapansin nyo yan. Parehas siya. Oh. Ayan. Ito siya. Ito yung ikakabit natin. Ayan. Ayan, ikakabit natin yan. Ito. Ayan. Parehas siya na pang 43. Ayan. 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 At palitan po natin ito.
Hand washing is the first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard.
Medyo matigas lang po ito ng konti itong gawin. Ayan.
Yun. Open natin. Ito yung ating ipapalit. Screw. Ayan. Testing natin. Kailangan maayos po yung pagkabit natin itong ribbon. Kailangan tama yung pagkabit natin. Ayan. At testingin natin ngayon. Testingin natin ngayon. Saksak natin. Ayan, nakapula. Tapos, pindutin natin yung ano. Ayan, nag-blink. Ayan, nagkaroon na siya ng sounds. Ayan, so sounds, tingnan natin. Ayun. Ito na siya. Ayun, oh. Nag-on na siya. Yun. Ibig sabihin po talaga sira yung kanyang pinakang mainboard. Ayan. At okay na po, napalitan natin. Ayan. Oh. Confirm po na talagang sira yung board na pagpalit natin, automatic lumabas na kagad siya. Ayan. Try po natin isara, lagyan po natin ng picture. Ayan, ito, nakaklip lang naman ito rito. Lagyan natin ngayon ng LG.
Ayan, ito po. At kinabitan natin ng input signal. Kinabitan po natin ng TV Plus. Ayan o. Okay na po siya. Oh, linaw na. Oh, ayos na. At ito po talaga yung sira niya.
Lalabas na nga ba ang
Sira talaga yung pinakang main board niya. Ayan. Marami po tayong encounter talaga na ganyan, nasisira po talaga yung mga ganito. Buo na po siya talaga pagka pinalitan. Ayan. At kung may mga ganyan po kayo, ganito. Ayan, LG po ito, LG ang brand yon. Pwede po kayo mag-comment, mag-chat. At para kung may problema kayong ganyan, gagawin po natin. Ayan, salamat po.
At reklamo.